<clears throat> Good morning mga idol, no? So, so galing lang akong labahan mga idol, no? Pero uh, nag-time out lang ako, no? Kasi uh, nagsahod pa ako ng tubig mga idol. So, uh, nagmunta, mag-aasikaso muna ako ng uh, pananghalian namin mga idol bago ko uh, tapusin yung uh, paglalaba ko mga idol. Okay, ayan mga idol. Mag kasi mag-ihaw-ihaw man ako mga idol eh. Uh, ihawin ko ito mamaya mga idol pagkatapos ko nga uh, tapusin yung uh, nilabhan ko. Saing naman tayo mga idol. Yan, haluin. No? Linis naman yung kamay natin mga idol eh. So pagkatapos nito is uh, magsasaing na ako mga idol. Yan, haluin muna natin ng mabuti. Tapos takpan na natin. Yan. Tayo mga idol, no? Hugasan natin yung ano, rice cooker, no? Dito tayo magsasaing mga idol. Yan. Yan. Lagyan na natin ng sabaw mga idol. So, hugasan muna natin ng ano, uh, isang beses, no? Isang beses lang mga idol kasi ano naman yung bigas eh. Uh, hindi naman malikabok masyado. Ito mga idol, no? Uh, yan. Punasan muna natin, no, bago natin salang sa uh, rice cooker, uh, mga idol. So, habang sinasalang ko ito mga idol, no, is babalik na ako doon sa uh, paglalaba. Mga idol, uh, yan. Oops. Yan mga idol, no? Tapos na akong maglaba, no? Uh, tapos ko na rin na uh, banlawan yung ano, yung mga nilabhan ko mga idol. At ayan na, no? Uh, ayan na, sinampay na sila, no, mga idol. No? Tapos uh, naghanda na rin ako ng uh, uh, lutuan sa pag-ihaw mga idol, no? Uh, teka mga idol, ayan, no? Para Uh, para simulan ko na yung pag-ihaw mamaya. Ayan. Yun mga idol, no? Nagsiga na ako ng apoy para uh, para pabagahin, no? Para pwede na siyang ihawan uh, mamayang konti, no? Yan mga idol, babalik rin ko na tong ano, babalik rin ko na tong uh, mga uh, inihaw ko mga idol. Uh, babalik rin natin yan. Uy, dumikit man. Kaya yan, balik rin natin. Tapos tong isa rin. Yan, balik rin natin lahat. Hmm, ayan. Ayan. Ah, balik rin lang muna natin sila. Ayan. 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 So mga idol, no, hahanguin ko na yung uh, uh, inihaw ko, no, kasi parang uh, luto na siya mga idol. So ayan, ha, hahanguin ko lang muna siya mga idol. Ayan. Ito na siya kasi manipis lang naman yung pagkakahiwa ko sa kanya mga idol. Hindi naman masyado makapal. Ayan. Ayan na siya mga idol. Ito yung uh, uh, inihaw natin na ulam, no? Ayan. Sarap mga idol, sarap. Uh, ito siya ulit mga idol, no? Uh, ayan. So maraming salamat, uh, maraming salamat mga idol, no, sa panonood ninyo at uh, uh, magandang araw sa ating lahat. Bye-bye!